Good morning guys. Good morning. Ayan, nagluto tayo ng kaunting sopas guys para sa ating breakfast.
إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات مبينات
Medyo masama-sama kasi yung pakiramdam natin kaya pagising ko sa umaga, sobra siguro pagod.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ayan, kaya nagluto tayo ng may sabaw. Simpleng ano lang, noodles. Nilagyan ko lang siya ng paminta at asin.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك
At saka ito, naglaga ako ng isang itlog. Yun lang at wala nang iba. Ayan guys, pwede ng pagkain ng isang O F W. Ayan guys. Ayan, diba? Almusal tayo guys sa mainit na simpleng sopas.
وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Ayan siya guys. Yan ang ating nilagang egg. At ito naman ang ating noodles. Ayan siya. Medyo mainit-init pa siya. Isang dakot na noodles.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Ayan. Isang dakot na noodles.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله
At isang itlog. At nag-init tayo ng tinapay. Ayan guys.
بل أولئك هم الظالمون. إن
Kunin natin ang ating tinapay sa sirang painitan. Ayan siya guys. Ayan. Yan ang ating breakfast today. Happy Monday. Ayan. Happy Monday everyone. Monday na ulit at happy February three. Ayan siya guys. Ito ang ating breakfast today. Good morning. Kahit uh, <laughs> pilitin ngumiti, di ba? Kahit medyo, ano, sobra lang siguro ako napagod kahapon. Sobra talaga. Kasi gumising ako ng alas siyete. Dahil may dumating dito na magtatrabaho. Tapos hanggang natapos tayo na ng alas diyes. Ayan. Tapos siyempre hindi pa tayo agad makakatulog nun. Magpapahinga pa. Tapos maglinis pa tayo ng katawan. Ayan. At siyempre nagsampay pa tayo ng ating nilabhan sa taas. Ganun ang trabaho natin dito. O F W. Ayan. Kaya naman kain na tayo.
Ayan. Ayan lang guys at maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.